For today's craving ay kakain tayo ng balut, balut. Namiss kong kumain yan. Ilang buwan yata, halos isang taon yata nga akong hindi kumain ng balut. Kasi iniiwasan kong kumain ng balut ngayon. So, pero nagutom ako at gusto kong kumain ng balut. Pagka-uwi ko, pagka-park ko ng sasakyan, may dumaan sa harapan na nagtitinda ng balot. So, it's a sign na kayo ay kumain ng balot. So, bumili ako ng balot. Ang balot na pala ngayon ay twenty-five pesos na. Medyo pricey na. At bumili rin ako ng isang balot, isang balot ng nilagang peanut worth fifteen pesos na. Wow, medyo pricey na talaga ang mga bilihin ngayon. No, kahit ganyan na, medyo mahal na. So, konting tulong na natin yan para makabenta si kuya. So, bukod doon, kumakain din ako dati niyan yung special kropek. Masarap yan, lalo na at napakalutong. Pero, ngayon ay nagle-less ako kasi less dapat ang sodium ko sa katawan in one day. So, diet tayo sa sodium. So, ayan. Mm, crave na tayo sa balut. Balatan na natin yung balut. At nakalimutan ko ngang humingi ng suka, ng vinegar na timplado. Ayan, tumulo na yung sabaw. So, lalagyan ko na lang ng asin yung sa ibabaw para medyo may lasa na. At ayan, wow. Wow na wow. Balut na balut ang lasa. Legit, namiss ko yung kumain yan. Namiss kong kumain yan kasi halos mahigit nga na isang taon ako hindi nakain yan ng balut. Actually, ngayon lang talaga ako kumain yan. Dahil bihira na din may dumadaang balut ngayon dun sa place na kung saan nandun ako. So, ayan. Balatan natin at tikman natin. At yan naman, um, talaga naman. Okay na okay. Lasang lasa. At medyo maliit yung kanyang, alam nyo na yon. So, masarap siya. At yun na nga, ayan. Ito yung part na matigas dun sa balut. Ay, sarap din. Thank you for watching and follow for more videos. Thank you for watching.